Ah, good morning. Magandang gabi, magandang umaga kung ano mang oras dyan sa lugar ninyo kung saan kayo nanonood. Ngayong araw, uh, for today's video, ang gagawin natin, magdidilig tayo ng anti, anti-fungus tsaka anti-bacteria sa ating mga pakwan. Okay, papakita ko paano magtimpla nito ha. Ito po yung gagamitin natin. Nordox fifty W P Super Micronized Fungicide. So may mga nakita kasi ako na pailang-ilang puno ng pakwan na nauubos yung ugat, namamatay dahil sa punggos. Okay, ngayon kailangan lang ng sa isang timpla, sa isang sixteen liters, dalawang scoop lang. Medyo matapang ito kasi may kamahalan itong kuno ito, fungicide na to.
Kalsupot yan.
Ha?
Kalsupot.
Supot nito one thousand two hundred.
Mahal ha?
Ah, pero effective daw eh. Hindi, subukan natin.
Kaway-kaway ka muna dyan, Mang Jess.
<laughs>
<laughs>
So kung dalawa sa dalawa sa sixteen liter.
Parang Diyos ah. Ah.
Baka magkamali ito ng inom.
Parang Diyos. Oo.
<laughs>
<laughs>
Bro, ilang ilang ganto, ilang ganto yung kakarga natin doon? Ha? Apat. O, gawin natin walo.
Bakit walo?
Eh, walong galon yun eh. Walong sixteen liters eh.
Ah.
Hindi, apat na sixteen liters. Sakit. Hanggat may sakit yung ating pakwan, didilig natin itong kuna to, fungicide. Hindi natin siya pwedeng ihalo sa ibang uh, insecticide. Kasi kahit sa fertilizer, di siya pwedeng ihalo. Kasi copper based siya. Pag yung mga copper based po, mga uh, matitibay yan. Teka, kunin ko lang yung sombrero ko. Mga karekta, magandang hapon sa inyong lahat. Magandang umaga. Nandito ulit tayo sa ating farm. Yo, yo, regards sa mga, shoutout sa mga ka-farmers natin dyan. Ah, ngayon, ang gagawin po natin, magdidilig uh, po tayo. This time, sa halip na, kasi yung usual na ginagawa ng mga farmers, pag nag-a-apply sila ng fungicide, ini-spray nila. Pero mayroong isang technician na tinuruan ako, sabi niya, mas maganda daw idilig kasi uh, napansin ko na may mga ilang puno dyan ng pakwan na namamatay. Nung chinek ko, Wala na, wala nang mga ugat. So, yun ang nagkukos ng mga pagkawala ng mga ugat is fungus. So, ididilig natin yung bagong, talaga, samahan mo ko dito. Ah, shout out nga pala sa bago nating kaibigan na si Raul. Ah, isa siyang technician na nakilala ko doon. Bago-bago lang, ngayon lang. Pero salamat bro. Ah, pag uh, effective to, alam ko naman effective kasi yung gamot na to napakamahal, napakamahal, copper based. Kaya ngayon lang ako nakasubok gumamit nito kasi yung unang mga ginagamit ko yung mga kuwan lang, mga mancozeb, yung mga basic lang na mga kuwan. Hindi sila copper based ito. Copper based na to kaya talagang mahal. Yung nagkukos, ito yung fungus. Yan. Katagalan mamamatay na yan. Kaya pag di natin na-treat na maaga, mauubos yung mga puno natin. Tatanggalan nyo rin ng mga sumisibol ng mga kuwan. Ito pong pakwan na to, mga karekta, is mag-iisang buwan pa lang po simula nang itinanim.
Direct.
August, oh, direct planting po kami rito. August twenty-nine po namin tinanim. Ngayon, September. Wala pang September twenty-nine. So, mag-iisang buwan pa lang po siya. Pero nakita nyo naman, malago siya, gumagapang na, mataba at malinis. Walang mga damo. Kasi nakapag-spray ito, fungus din to. Ito, oh. Hmm, kailangan tanggalin natin yan kasi may sakit ng fungus yan. Yung mga bulok ng mga dahon, tatanggalin na rin natin.
Kasi
Kasi makakahawa lang yun. Kakapitan lang yan ng sakit. Lalo na yung mga na-expose sa tubig. Tulad nito, nakabaon sa lupa. Yan. Okay. Ito, gumagapang na. Yan oh, halos nangalahati na. So pag di natin ito naagapan, ito rin oh. Yan. Pag di natin naagapan yan, tatakpan lang muna natin yan. Okay, mamaya didiligan nila ng anti-fungus yan. Mamamatay yan. Magugulat ka na lang. Tuyo na sila lahat. Targetin nyo yung puno ha bro. Targetin nyo yung mismong puno. Tulad nito oh. Okay na to, natakpan ko na. Buhay na buhay na yan.
Ito yung mga kuwan, dapat i-guide natin sila sa tamang gapangan. Dapat hindi sila gagapang dito. Huwag kayong kumapit sa maling tao. Doon kayo sa tamang tao kumapit. Diyan kayo sa, sa tamang kuwan, daanan ninyo. Ah, pag kumapit kayo sa maling tao, masasaktan lang kayo. Ito din. Mm. Yan. Ang dami sanga. Ito po yung resulta ng nag-pruning tayo nung isang araw. Uy, naku, may bulaklak na. Napakaaga pa, bulaklak na.
Nasaan?
Ito, pakita mo. Ito, may bulaklak na siya. Oh. So, pwedeng mabuo na yung bunga dyan, pero tatanggalin natin yung mga unang bunga. Uh, ito mga ka, uh, karekta, meron akong napansin dito na kaisa-isang bunga. Ewan ko lang kung may mga kasabay na to. Tingnan nyo, i-focus mo dito. Oh, maganda sana yung bunga niya, oh, bilog na bilog. Tapos malaki yung kanyang tangkay. Maganda nito, kaso lang uh, pang ilang pang ilang dahon pa lang siya. one, two, three, four, five, six, seven. Ikawalong dahon pa lang po siya. So kung susundin natin yung uh, kasi tapos isa siya yung panganay. So yan siguro pag uh, lumaki-laki lang konti, obserbahan muna natin, tatanggalin din natin yan. Basta lahat ng mga unang bunga tatanggalin natin kasi bukod sa hindi na sila lalaki, eh yung mga dapat na kasunod nila magiging bunga, dapat yun ang pag, magpo-focus yung halaman doon sa pagpapalaki ng mga susunod na bunga. Eh pag pinatuloy natin yan, yung mga susunod na bunga, hindi na siya lalaki. Kasi dapat dito ang target natin mga six to seven kilos kada bunga. So yan yung mangyayari dyan mga karekta. Uh, ito mga ka, uh, karekta, meron akong napansin dito na kaisa-isang bunga. Ewan ko lang kung may mga kasabay na to. Tingnan nyo, i-focus mo dito. Oh, maganda sana yung bunga niya, oh, bilog na bilog. Tapos malaki yung kanyang tangkay. Maganda nito, kaso lang uh, pang ilang pang ilang dahon pa lang siya. one, two, three, four, five, six, seven. Ikawalong dahon pa lang po siya. So kung susundin natin yung uh, kasi tapos isa siya yung panganay. So yan siguro pag uh, lumaki-laki lang konti, obserbahan muna natin, tatanggalin din natin yan. Basta lahat ng mga unang bunga tatanggalin natin kasi bukod sa hindi na sila lalaki, eh yung mga dapat na kasunod nila magiging bunga, dapat yun ang pag, magpo-focus yung halaman doon sa pagpapalaki ng mga susunod na bunga. Eh pag pinatuloy natin yan, yung mga susunod na bunga, hindi na siya lalaki. Kasi dapat dito ang target natin mga six to seven kilos kada bunga. So yan yung mangyayari dyan mga karekta. Alam nyo mga karekta, ang pagtatanim ng pakwan ay uh, kailangan dito ma mahaba ang pasensya mo at marami ka dapat uh, oras kasi unang-una, tsatsagain mo yan isa-isa, i-check mo kung Uh, nasa tamang gapangan pa siya o kung nagkakapulupulupot na yung mga sanga-sanga niya, kailangan i-monitor natin yan. Kung yung mga puno niya may mga sakit na, babantayan natin yan. Uh, iisa-isahin mo. Tapos pag may mga puno sa ilalim ng halaman, may mga uh, dahon na patay na, kailangan tanggalin kasi pwedeng pagkapitan yun ng bakterya o kaya ng fungi. Kaya sobrang challenging po yung pagtatanim ng pakwan. Ito naman sa akin, <clears throat> first time kong magtanim ng ganito kalawak, halos mga siguro mga kunito, mga three thousand, three thousand square meters. Uh, mga dalawang libong uh, puno ang itinanim namin dito. So nagdadasal tayo na maging successful ang ata-, itong ating programa at yung protocol na ginagamit natin dito, although hindi ko masyadong sinusunod, uh, nag-i-improvise din ako, <clears throat> is yung shoutout nga pala sa magiting na si Farmmer ang magulang ko na vlogger. Sa kanya natin uh, kinukopya kasi nung estudyante pa ako, mahilig ako mangopya eh. So ganun lang din ginagawa ko. Nangungopya lang tayo ng mga successful na mga farmer, mga nagtatanim ng pakwan tulad ko. At uh, kapag tayo naman ay naging successful dito, ibibideo natin, papakita natin kung anong naging resulta. Siguro mga sunod na linggo, makik-, makakita na tayo ng mga bunga dito. Ngayon may mga pailan-ilan ng mga bulaklak. So gagawa tayo ng hiwalay na video rito para sa <clears throat> pag uh, ako naman, pagpipili, pagtatanggal ng mga unang bunga. Kasi sabi ng mga nakararami, although yung iba hindi talaga sinusunod, pero ako naniniwala ako na kapag uh, unang bunga, panganay na bunga, tinatanggal. So nung una kasing nagtanim ako ng trial lang doon, maliit lang na area, hindi ko tinanggal. So ang nangyari, hindi sabay-sabay yung paglaki ng bunga. So isa sa advantage pala, na-realize ko na pag nagtatanggal ka ng panganay <clears throat> at pagkatapos noon gusto mo nang pabungahin, at least sabay-sabay yung paglaki para pag-harvest mo sabay-sabay din. Ganun yun, uh, mga karekta. Yung regarding naman dun sa kung matamis ba ang pakwan mo, actually nasa <clears throat> nasa kon din yan, nasa pag-aalaga din natin, nasa management din natin. Kapag uh, na-miss natin yung isa doon sa mga uh, protocol, mga programa, dapat susundin natin yun uh, step by step talaga para yung progress, yung paglaki ng kuwan, halos tama-tama talaga. Kasama na doon yung pag, pagiging matamis ng isang pakwan. Okay? Ngayon, tulad ngayon, uh, nataon tayo sa tag-ulan, sinasabi nila na kapag tag-ulan daw, eh, posibleng hindi tatab-, posibleng tatabang yung ating mga bunga. Pero hindi ako masyadong naniniwala, umaasa pa rin tayo na sa tulong ng technology, eh mapapatamis pa rin natin itong ating mga pakwan. Susundin lang natin yung programa talaga ng talagang maiging maigi. Okay, ayos ba mga karekta?